So yun mga bossing, magandang umaga. Monday. Ayan, mayroon tayong unit dito. Check natin kung ilang kilometers. thirty-six thousand five hundred eighty-four. Saan galing sir?
San Jose?
San Jose, Batangas. Ayan, paandarin natin mga boss, pakinggan natin. Ayan, oh. Kinig nyo yun mga boss. Medyo may something. So, kadalasan pag ganito, minsan tune-upin lang. Pero pag nire-rev natin siya tapos matindi yung tunog, so kailangan natin check upin. So sana tune-upin lang para mura lang ano. Pero kung hindi siya tune-upin, ah, magagastusan si bossing dito kapag gano'n ano. Pakinggan natin. Ah, wala na boss, alam na agad pag ganito. Gastos to kasi seven thousand R P M nag-iiba yung tunog niya. So that means may problema talaga siya, no. So pag nirev mo siya, mas maingay. So yung ganitong tunog ay pag hindi rocker arm, cams, maalin lang sa kanila. Masama yung tunog niya eh. seven thousand R P M. Pakinggan natin. Tara, buksan natin. So ito na boss yung maingay kanina. So buksan na natin. So dito nakita ko agad yung rocker arm niya local. Mm. So hindi ito para sa Sniper one five five. So dito kasi mayroon yung letra, tatlo. Ang nakalagay dito ay B six H. So dito is local yung kinabit. Ayan ang ingay niya. So titignan natin yung iba pang part. So possible ito na yung maingay na yun. Kasi yun nga, <clears throat> local ang kinabit. Tapos ang laki ng gap. Alam mo yung pagkakabit parang hindi tune up. Buksan na natin mga bossing. So bago nyo barilin tong cambolt ay huwag nyo munang luluwagan yung ating tensioner. Ang luwag din, no? So, iraan lang yung impact natin. Hindi dahil malakas. Talagang ramdam ko maluwag. Then, saka natin i-reset yung kanyang tensioner. History ng motor, nakailang talo na daw yung timing chain nito. Sabi ng may-ari. So ngayon, check upin natin yung ibabaw nang makita natin kung anong meron. Tapos, yung cambolt ni Bossing, bugbog na. So, wala na yata tayo nito.
Meron pa naman dyan.
Meron pa naman. Yung pagbaril ng cambolt, hindi yan basta-basta. Konting-konti lang yan, ano. So, kung meron kayong torque wrench, mas maganda kung torque wrench na lang. So, ito yung kanyang cam gear. So, sa history ng jumping ng timing chain, kitang-kita nyo agad mga boss, oh. Magasgas yung mga rivet niya dito. So, latang tumalon. Ayan pa, oh. Bangas-bangas doon. <clears throat> So, yung <clears throat> local na rocker arm, pwede naman siyang ikabit. Basta, uh, pansamantala lang. Ano mga boss? So, hanggat maaari, bili tayo ng rocker arm na original. So, kung ano yung nakalagay sa motor natin, yun din ang ibalik sana. So, yung local kasi, hindi yan tumatagal. Pangalawa, iba yung tunog sa makina natin.
So, ang luluwag ng mga tornilyo ni bossing. So, kinakalas natin tong cover para matanggal natin yung rocker arm niya saka yung cams. So, mga otso lang pangkalas niyan. So, sisilipin natin. So, four allen, mga boss, ibabaw na to. Common sense na to kasi lagi natin to ginagawa sa mga one five five. So, pinukpok yung kanyang ano, pingkot ng mga dulo. Tingnan nyo. Oh. Ang lakas ng pagkapalo. Nabingaw yung mga dulo. Galit na galit paghataw. So, ta, sungkitin natin yung pin mga boss. Using Irwin and Allen. So, ito mga boss. Tatanggalan natin. Tigas ng kanyang ano. So, dahil bangas ano. Kita nyo yan. Ayan mga boss oh. Ang dahil bangas. Ito yung pinalit mga boss. Local to. Ayan oh. Kalog na kaagad. Kakakabit pa lang. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayo magkabit ng local. Ayan oh. Sira na agad yung roller niya. So ito boss oh. Sira agad. Kasi local eh. Ayan, kalog na agad mga boss oh. So ito, pag uh, kumalog ng kumalog, iingay lang to ng iingay. Pangalawa, sirain niya yung inyong valve saka yung tappet. Ayan, oh, kalog na kaagad siya oh. Kasi local. Ang original nito may tatak na B six eight sa ibabaw. So kahit anong gawin niyo, paulit-ulit kayo magpalit nito. Kung local lang ilalagay ninyo, sira lang lang ng sira. So tanggalin natin yung cams ni bossing. So, check natin yung cams. Ah, tigas, grabe. Ayan, nabunot din. Ayan, sira din yung cams ni boss oh. Kita nyo naman oh, kayod siya. So possible may tama din yung paddle ng uh, B B A kasi kita nyo gasgas na oh. Ayan, ang daming sira ano. So halos yung ibabaw niya ubos. Sakit to mga bossing kasi ang daming problema. Cam bearing okay siya. So makita nyo yung cams ni sir, sira na talaga siya oh. So kung mapapansin nyo dito, para siyang nire-grind. Itong exhaust, ah, intake niya, kitang kita nyo oh. Laki ng damage. Bangas na mga boss. So nag-start na siyang maukab. So bawat baklas natin sira. So pangalawa na to mga boss, pati rocker arm. Sumasakit habang tumatagal. Dito na tayo boss. Sa intake naman tayo. Sana walang tama to para malis yung gastos ni boss. Nga boss, puro sira pang ibabaw ng makina mo.
Pinalitan yung mga yan eh.
Ha?
Pinalitan din yan.
Eh, yun lang. Ah, ah. Tigas, yan, isa pa to. Pati ito, pati yung pin, sira din mga boss. Kita ko na agad. Ano? Ah, ah. Tigas mga bossing. May script na tayo mga boss. Tigas, hindi matanggal.
Sakit nito. Gastos malala mga boss. So makita nyo yung pin ni bossing, hindi na siya maganda. Ayan o. Ah, ayan. Sunog na tapos daming gasgas. Ayan o. So luto na. So ininit yata ito bago bununot, no? Kung mapapansin nyo. So, check natin yung rocker arm ni boss ha. Intake na to mga bossing. Bulaga. Ayan na, sabi ko na. Sira din ang kanyang intake. Ayan o. Gas-gas. Ayan. Wala, ubos lahat ang ibabaw. Sakit nito. Ayan o. Paddle niya bingaw. So pag nakita nyo ang ano cams, nabunot nyo siya, ganyan na agad ang itsura. Ibig sabihin, may tama yung paddle. Ayan o. Sila yung magka-partner eh. Ayan, pag-uusapan natin muna yung uh, mga presyo nito bago tayo magpalit. Ano? Ayan. So sira ang ano rocker, ang rocker arm intake, sira din ang kanyang cams, tapos sira din tong exhaust, kalog na rin. Masakit to, tong tatlo na to, nagsabay-sabay sila oh. Good morning talaga to sa bulsa. So ayun mga boss, ingat-ingat tayo sa ating mga motor. Pag may narinig tayo ingay, pa-check up nyo kaagad para at least magawa natin ng paraan para hindi dumami. Kasi pag may, may problema yung cams, sisirain nyo talaga yung rocker arm nyo, pati yung intake at saka exhaust, saka yung paddle. Marami, marami masisira. So dapat pag may umingay na konti, pa-check up agad. Pagdating sa mga one five five para hindi lumala. Tulad nito, ang dami, di ba? Nagsabay-sabay. Sakit to. So yun mga boss, ito yung nakita natin. Continuous tayo mamaya pag uh, after natin buuhin. So ito pala yung stock ni boss, nilabas niya, no? So makikita nyo, nahirapan nyo nagbunot. So ito yung kanyang sa B B A. Grabe yung kalog, oh. Kita nyo yan. Sira yung kanyang ruler. Ito naman yung sa kanyang, uh, ay, ito pala yung sa intake pala to, sorry mga boss. Tapos ito yung kanyang B B A mga boss, ayan, oh. Ukab. Tapos ito yung exhaust niya, mas malala, oh. Problema yung mga pinalit ni Bo, pinalit sa kanya, sa tingin ko ha, second hand yung nilagay sa kanya, ano? Mga second hand yan. Possible. Bakit nasira agad? One week lang, di ba? So pag brand new nilagay mo, dapat di masisira sa loob ng isang linggo. Ito kinabit to, mga second hand. Yan, second hand yan mga yan. Possible ha? Oh, yan oh. Or local. Maalin lang. Possible local kasi nasira agad. Tulad nito, mga local yan. Ito, kita mo agad, local. Shopee Gaming, ano. Yan, ingat-ingat kayo sa mga budget meal na mga rocker arm. Hindi natagal. Yun. Sakit.
Doble gastos lang niya.
Doble gastos na nangyari. So, ito yung original. Tapos, ito tayo. Dito wala masyadong palatandaan. Pero, ito. Ay, makikita natin yung difference niya agad dito sa item. Ayan, oh. So, hindi siya masyadong coated, ika nga. Tapos, sa tapit pa lang, sa tapit pa lang kita mo agad.
Sa magkano naman yung ganito?
Ayan, sir, oh.
Kapit pa lang niya, mataba. Yung mga dulo, ito, mga maliliit. Tapos ang paddle, lagi pag nagre-release ng paddle, ang original ay kulay black ang dulo. Ayan, oh. Itim. So ito, puti. So ibig sabihin malambot yan. Ito kasi sinusunog pa yan nila eh. Ayan, oh. Oh, ayan ang paddle ng original. Itim. Tama ito puti, oh. Puti yan. Malambot yan. Sirain na sira. Marami na akong encounter na ganito. Original. Ah, cams naman tayo. Yung cams original to. Pero yung cams mo, durog. Wala na. Ayan, oh. Kab na. Ito pa, oh. Lalim na yan. Tayo ng cams na, oh. Bago. Ayan. Oh, yan, oh. Kinis pa, oh. Diba? So ito, gaspang na yung isa, oh. Yan, parehas natin, oh. Gas-gas na. Original na cams. Sniper one five five. Yan, boss. So, ili ka. Ay. So yun mga boss, ito na yung ating ginawa kanina na maingay. So pakinggan natin ngayon, paandarin natin. Isang mabilisan lang dahil may music sa mga katabi. Kung mapapansin nyo maingay siya kasi maraming kung ano na nakalagay, step grill at saka ito. Ito yung nagbabibrate pag ating nire-rev. So far tapos na. Ayan, tahimik na mga bossing. At medyo malaking gastos ni boss dito. Medyo masakit ito. Ayan. Okay na yung motor niya, tahimik na ulit. Ayan. Tahimik na ang motor. Pwede na ulit iuwi. Pwede nang gamitin pang araw-araw. So yun lang, wag yung tipirin sa filter, ano. Filter yung major cause. Ah, nabarahan yung daloy ng langis kaya nasira yung mga pang-ibabaw. Ito lahat siya mga bossing, oh. Dami, oh. So yun, ingat.